Si prostitution. Makinig. Again na, types ito ng vices. Mga vices pa rin ito siya. Ito. Si drug addiction, mamaya na yon. Okay? Dito muna tayo sa prostitution. Dito muna tayo kay prostitution. Okay? Sige. Pag sinabing prostitute, guys, ito ha, babae ba yan o lalaki? Yan ang tanong. Pag sinabing prostitute, babae ba yan o lalaki? Actually, guys, pwedeng babae, pwedeng lalaki. Sabi ni RPC, ni Revised Penal Code, okay? Sabi ni RPC, according to Article 202 of RPC, ang prostitute daw, babae. Babae. Eh sabi naman ni RA 9208 or yung Human Trafficking Law, ang sabi niya, ang prostitution daw pwedeng babae, pwede ring lalaki. Pero guys, ang focus natin dito ngayon sa CDI is hindi itong RA 9208. Hindi natin yan i-focus. Pang CLJ yan. Ang i-focus natin, kapatid, yung sa RPC, yung definition ng RPC. So, ito ang focus natin. Okay, again na, sabi ni RPC, ang prostitute daw babae. I-discuss natin yung definition ni RPC regarding prostitution. So, busagak ito sa board exam, guys. Pag sinabing prostitution, according to Article 202 of Revised Penal Code, ito guys, babae daw. Okay, babae siya, tol. Babae. For money or profit, para daw sa pera or halaga. So, hindi lang yan limited sa pera. Pwede rin sa, example, profit, alahas, or iPhone na cellphone, kapalit ng, alam nyo na, di ba? So, prostitution din yan, hindi yan limited sa pera, tol. Ito pa, habitually daw na nag indulge sa sexual intercourse. So, habitually daw na nagaganito. Or di kaya kahit hindi sexual intercourse, at least lascivious conduct. So, ang prostitution, guys, hindi lang pala limited sa ganito. Hindi lang siya limited sa ganito. Pwede rin yung mga lascivious conduct. Ano example niyan? Example niyan, ganito. Oh, ito. Example, ganyan. Or pwede rin ganito. Yan. Okay, so, ang prostitution hindi lang limited sa sexual intercourse, pwede rin sa lascivious conduct katulad ng blowjob and handjob. Okay, so hindi lang yan limited dyan. Okay, so again na, woman para sa pera or profit, habitually nakikipag ganito or lascivious conduct. So, bigyan ko kayo ng example. Sabihin nyo kung prostitute siya o hindi. Okay? Sige, example, tol. Example si, let's say, si Fiang. Si Fiang, sabihin niyo kung prostitute o hindi ah. Si Fiang is a criminology graduate. Si criminology graduate si Fiang. Ngayon gusto niyang mag-review sa review center. Eh kaso wala siyang pera, tol. So siguro let's say ang tuition sa review center is nasa 15K. Eh wala siyang pera, tol. So anong ginawa niya? Naghanap siya ng sugar daddy, tol. At yung sugar daddy niya, let's say si Sir Mark. O Mark na lang, tol. Okay? Ngayon, Anong ginawa nila ni Sir Mark? Nagganito sila, tol, oh. Nagganyan sila. Okay, nagbembangan sila, tol. O, after ng bembangan, syempre, si Mark, binigyan niya si Fiang ng 15K. So, anong nangyari? Si Fiang, naka-enroll na sa review center. O, ito ang tanong. Prostitute ba si Fiang? Yes or no? Prostitute ba si Fiang? Again na, si Fiang, walang pambayad sa review center, kaya naghanap siya ng sugar daddy, si Mark, and nagbembangan sila, tol. Kaya si Mark, binigyan niya si Fiang ng 15K, and naka-enroll na si Fiang. Prostitute ba si Fiang? Prostitute ba si Fiang? Okay, so tignan natin, tol. O, ito. Tignan natin yung elements, ha. Babae ba si Fiang? Check. Check yung element number 1. Para ba sa pera? Yes, tol. Yes, tol. Sexual intercourse ba? Yes. O, kahit hindi siya lascivious conduct, at least sexual intercourse. Habitually ba? Yun ang tanong. Habitually ba? When we say habitually, palagi niya bang inuulit? Kasi ang sabi ng Supreme Court, guys, regarding habituality, is dapat nakikipag-sex daw 2 to 3 times a week. Yan yung sabi ng Supreme Court regarding habituality. So, hindi naman 2 to 3 times a week ginawa ito ni Fiang. Isang beses niya lang ginawa yan. Dahil nga sa kulang or di kaya mahirap ang buhay. So, hindi prostitute si Fiang. Ano tawag sa kanya? Ang tawag sa kanya, tol, igat. O, tangina yan. <laughs> Yan ang tawag sa kanya. Pero hindi siya prostitute. Okay? Okay, sige, tol. O, sige. Example pa. Example. What if ganito? Let's say, si Maria. Okay, si Maria. Si Maria, tol, Monday, iba ang kabembangan, tol. Tuesday, iba rin ang kabembangan. Wednesday, iba din, tol. Nako, grabe ka naman, Maria. Thursday, iba rin, tol. Friday, iba din, kapatid. Saturday, iba din. Pero tuwing Sunday, day off kasi magsisimba daw siya. Lagi na makadiyos. Makadiyos ang yawa. Makadiyos siya, pre. O, tol. From Monday to Saturday, tol, bembangan yan araw-araw and kada bembang, merong pera. O, prostitute ba si Maria? Yes, yan ang prostitute. Kasi sabi ng Supreme Court, 2 to 3 times a week lang eh. O ito, 6 times a day nga yan eh. So, pag Sunday, day off para patawarin sa kasalanan, di ba? O, yan, tol. So, tandaan niyo yan ha. O, ito, tanong ko sa inyo. O, ito, sagutan niyo nga kung prostitute to o hindi. Okay, so, i-zoom in ko ha, i-zoom in ko. Dalawang spa, okay? Nag-alok umano ng extra service, sinalakay. Babae, nasagip. Example, tol. Alam niyo yung mga spa, yung spakol. Alam niyo to? Spakol. Spakol. Maraming ganito sa GenSan eh. Okay, spa.
Plus Jakul. Ngayon lang yan. <laughs> Yan yung spa, tol, yung may mga extra service. Now, example, tol. Example, tol, ah. Ako, pagod ako sa, let's say, pagod ako sa trabaho. Ngayon gusto ko magpa-massage. Pumunta ako ng spa. Okay, baka sabihin nyo experience ko to ha. Example lang to. O ngayon, punta ko dun sa spa, babae yung nag-massage sa akin, tol. Tapos, habang minamassage niya ako, tol, tinanong niya, "Sir, gusto mo ba ng extra service?" Sabi ko, "Ano yun, ano to, ma'am, Mang Inasal?" Sabi ko ganun, tol, oh. "Hindi ah, meron kaming blowjob. Meron kaming handjob." Okay? So, yun yung sinabi niya, tol. O, sige ma'am, sabi ko sa kanya, oh, sige ma'am, blowjob na lang. O, five, tapos nagbayad ako ng 1.5. O, yun yung spa, tol. Mga massage na may extra service. Eh, what if, tol, habang nangyayari yun, sinalakay kami ng pulis, tapos na-raid, nahuli yung babae. Prostitute ba yung babae na nag-alok ng extra service or gumawa ng extra service? Yes or no? Tignan natin, tol. Tignan natin. Okay, tignan natin yung elements. Babae ba yon? Siyempre, hindi naman ako papayag pag hindi, di ba? Para ba sa pera? Yes, tol. Nagbayad nga ako eh. Ito, sexual intercourse ba? Hindi. Lascivious conduct ba? Yes, check. Kasi ito yung ginawa. Ito yung ginawa. BJ, tama? Ito, tol. Habitually ba? Yan ang tanong. Habitually ba? Kasi pag habitual yan, matik prostitute na agad yan. Guys, iba ang customer nila kahapon, yung spa na yan, iba rin mamaya, iba rin bukas. So, habitual yan. So, yung nahuli dito, prostitute yan. Yan yung ibig sabihin ng prostitute. Tandaan niyo ito la. Babae, para sa pera, profit, habitually, 2 to 3 times a week, nakikipag-engage sexual intercourse or lascivious conduct. Tandaan niyo yan, tol.